Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Marami nang napamahal sa magtrayo na sina Donny, Belle at Anthony para sa mga karakter nilang sina Bingo, Caroline at Snoop sa teleseryeng Can't Buy Me Love. Kahapon nga ay nagdiriwang ng kaarawan itong si Anthony. Kaya naman itong ating DonBelle ay hindi nga pinalagpas ang pagkakataon at kagabi nga ay binigyan nila ito ng pa-cake at kinantahan pa nila itong si Anthony na kung saan na talaga namang napakakulit nitong si Anthony at sumayaw pa ito habang kinantahan nga ng happy birthday. Talaga namang mapapawaw at mapapabilib ka sa magkakaibigan na ito na sina Anthony, Belle at Donny.
Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you!